Umalis nga kami ni Mrs. para tumingin ng inverter na washing. Top load automatic at titingin na nga rin kami ng split type na aircon at inverter. Para kay Mrs. yung washing at para sa atin naman yung aircon para mas lumamig yung studio natin. At sansan na nga rin kami naghanap at tumingin. Nice day ngayong araw. Si Mrs. nga ay lumalabas pa para maglaba. Kaya ngayong araw din ay titingin tayo ng automatic na washing para hindi na siya lumabas ng bahay. Dahil nakauwi na tayo at nakapag-asikaso. Alis na rin kami kagad at kasama nga namin si Phantom. Siya ngayon yung magdadala sa amin at kung saan kami mapupunta. Bali ngayon, hahatid muna namin yung anak ko. Papaalaga ko muna siya sa ate ko para makaikot at makapamili kami ng maayos ni Mrs. Bali si Phantom nga din ay ngayon lang din natin may ikot ng medyo malayo-layo. At dito nga yung unang destinasyon namin. Nagparking lang muna tayo para makapunta kung saan merong mga appliances. Dito nga ay merong mga automatic na washing na naka-inverter na nga at meron nga rin naman silang mga aircon. Pagkatapos namin tumingin, nag-isip-isip muna bago bumili. Syempre, inaalam muna natin yung mga bibili natin at hindi kagad tayo basta-basta bibili. Mag-iikot-ikot muna kung saan pa makakakita ng mas marami pang appliances at para mas makapili pa ng maayos. At pagkatapos nga bumili ni Mrs. ng maiinom at mangunguya ng konti, kinuha ko na nga rin si Phantom. Nag-search na nga dito si Mrs. dahil may nasabi nga yung partner ni Kuya at ayun naman yung pupuntahan namin. Medyo malayo-layo nga rin yung pupuntahan natin na pangalawa. At katagalan, nandito na nga rin kami. Iwan lang muna natin dito si Phantom at pasok na rin tayo dito sa loob. Dito nga ay marami talagang appliances. Marami nga sila ditong paninda. Hinanap nga lang din ni Mrs. yung contact niya dito. Bago rin kasi kami pumunta, may nakausap o may nakachat na siya. Sa sobrang dami nga ng appliances dito, taas baba nga rin yung paninda nila. At puro appliances lang talaga yung paninda nila. Iba-iba nga yung paninda nilang appliances. Kailangan mong umakyat sa taas dahil nandun nga yung ibang appliances. At bababa ka na naman ulit kapag nandun yung hinahanap mo. Talagang nandito nga rin talaga yung mga magagandang appliances. At marami ka nga rin pagpipilian. Yung appliances nga din na hinahanap namin ay wala. At sa pag-iikot namin, marami na nga rin kaming ideya na nabuo. Kaya medyo napapaisip tuloy sa mga ino-offer nila. At bumiyahe pa nga kami ulit para makatingin pa ng ibang appliances o yung washing o aircon na hinahanap natin. Andito naman kami ngayon sa pangatlong destinasyon namin. Siyempre, appliances pa rin yung hinahanap natin. Pag-iikot nga namin, naalala nga niya na magpapasokan na rin yung anak niya. Anak pala namin yun. Pero dahil wala pang update yung mga teacher, kaya hanggang ngayon hindi pa rin siya bumibili ng mga gamit ng anak namin. Pero mabalik tayo ngayon dito sa hinahanap namin. Meron nga sila ditong appliances pero hindi ganun kadami.
Pero meron pa rin naman silang paninda. Bawat pinupuntahan nga namin na lugar, may mga iba-ibang brand silang tinitinda. Hindi magkakaparehas yung mga tinitinda nila, pero kahit papano ay may pagpipilian ka pa rin. At naglakad-lakad muna kami at nag-isip-isip kung ano na yung bibilhin namin. At sa pag-ikot-ikot namin, si Mrs. nga ay pumipili na ng bag. Appliances yung tinitignan, pero iba na yung hinahawakan. Dahil medyo nakakagutom na nga din, naghahanap na nga si Mrs. kung saan kami kakain. At sa paglalakad na naman namin, meron na ngang nahawakan ulit na bag. At pagkatapos hawakan, meron na tayong babayaran. At dito nga hindi namin alam kung saan kami kakain. At di nga rin katagalan, nakapili na rin si Mrs. ng pwede namin pagkainan. Dahil nga hindi pa rin tayo nakakahanap ng washing at aircon, baka meron kayong masasuggest mga kap. Sino ba sa inyo yung may idea dyan sa appliances na pwedeng makapagbigay ng info sa magandang pwedeng bilhin? At para kahit papano ay mas lalong magka-idea tayo sa bibili natin. At antayin ko na lang din yung comment mo at pwede mong masuggest.